Diploma o diskarte? Pakinggan natin sila kung sino ang tama at magaling.
So, diploma o diskarte?
Unang-una, wala akong masyadong bilib sa sistema ng pag-aaral dito sa Pilipinas. Kasi karamihan ng na-experience ko sa journey on how to have a successful life, wala ako halos nagamit masyado na galing sa eskwela. Ito seryoso to, real talk lang. Wala talaga ako halos nagamit. Ang nagamit ko is self-earned knowledge. Yun ang mga nagamit ko. Kasi naniniwala ako na yung school, it could make you a living. Pero yung sarili mong pag-aaral, it could make you a fortune. So, doon talaga ako nag-focus. Tsaka, hindi na din ako babalik sa college. So kung tatanungin mo ako kung diploma o diskarte, hindi na mahalaga.
Diploma daw diskarte. Puta, ang tunog ng usapan na to, no? Tinatanong pa ba yan? Ha? Ito point of view ng isang hindi rin nakapagtapos. Wala rin akong diploma, guys. Lahat ng supporter ko, lahat na nakikinig sa akin, lahat na nanonood ng videos ko, lahat na nanonood ng live ko, lagi-lagi kong sinasabi sa mga bata, mag-aral kayo, tapusin yung pag-aaral na kumuha kayo ng diploma. Bakit? Ano pinakauna kong rason? Nasa Pilipinas ka. Pilipino ka. Pilipinas, sobrang taas ng standards, mababa sahod. Mag-a-apply ka ng kahera sa mall, dapat college graduate. Na- na-imagine yun. Kung gaano kahirap ang buhay ng walang tinapos sa Pilipinas. Pangalawa, madalas respeto sa'yo ng tao nakadepende kung ano tinapos mo. Pag wala kang tinapos, wala silang respeto sa'yo. Eh kayo, kayo kung gusto nyo maranasan yun. Pangatlo, di ko maintindihan tong mga motivational speaker na to na nagsasabing, huwag na kayo mag-aral, dumiskarte na lang kayo, mas importante yung diskarte kaysa diploma. Tapos wala silang diploma. So paano nila, saan sila kumukuha ng comparison? Paano nila nasasabi na mas okay yung diskarte sa diploma kung hindi nga nila naranasan na magka-diploma? Paano mo magkukumpara yung isang bagay na hindi mo nga nakuha? Diba? Ano yon? Ano yon? Hula-hulaan lang, ganon? Trip-trip? Pangatlo, sige, sabihin na natin. Nakinig ka nun sa mga motivational speaker na diskarte na lang, huwag na kayo mag-aral. Ano ba makukuha mo pag nakinig kayo sa kanila? Wala. Motivation lang na wag na kayo mag-aral. Yun lang naman ibibigay nila sa inyo. Tapos gagawin lang nilang sample yung mga buhay nila na ako nga ganito, ako nga ganyan, ako nga ganito, ako nga ganyan. Tapos ikaw naman, tanga ka, nakalimutan mo na magkaiba kayo ng buhay. Nakalimutan mo na magkaiba kayo ng utak. Nakalimutan mo na magkaiba ng takbo yung buhay nyo. Nakalimutan mo yung mapait na katotohanan na hindi porket kaya ng iba, kaya mo rin. Kasi magkakaiba tayo ng pagkatao. Diba? In the end, isi-seminar ka ba nila kung paano nila diniskartehan yung buhay nila? Hindi. Ituturo ba nila sa'yo kung paano yung diskarte? Anong klaseng paghihirap ang pinagdaanan nila? Hindi. Lagi lang naman nilang ulit-ulitin sa'yo mga success na nila eh. Yun lang naman. Diba? Yung hirap, sasabihin ba nila sa'yo? Hindi. Pag nag-aral ka, ano makukuha mo pag nag-aral ka? Diploma. Diba? May armas ka na agad paglabas mo sa tunay na buhay. Unlike dun sa mga motivational speaker, tangina yung pag-aaral, makakakuha ka rin ng diskarte ron. Hindi nyo ba alam sa college, putang ina, doon kayo tinuturuan ng mga simpleng diskarte sa buhay? Kasi yung sample, ha? So sample, bobo ka, may thesis kayo, automatic dapat lagapak ka kasi bobo ka, di ba? Siyempre, didiskarte ka ngayon. Sabi mo sa grupo mo, pre, kahit tagaluto na lang ako kanton, pre, kahit runner na lang ako. Yun, pasado ka kahit bobo ka. Diskarte. Making something out of nothing, di ba? Makakapag-adjust ka kahit kakaunti lang yung meron ka. Yun ang diskarte. At yun ang makukuha mo sa college. Mas mabuti pa yung kolehiyo, tuturuan ka ng diskarte kaysa doon sa mga putang ina motivational speaker na yan, mga walang kwenta.
Ang pinaka nakakatawa doon, isasample pa nila minsan si Mark Zuckerberg. Si Mark Zuckerberg nga ay undergraduate pero bilyonaryo na ngayon. Eh puta na si Mark Zuckerberg, henyo yon. I Q nun, one fifty-two. Kasi ikaw naman natatanga-tanga ka, hindi mo nga alam kung ano yung square root ng twelve, naniwala ka naman. Alam nyo dapat gawin yung motivation? Si Johnny Sins. Mo si Johnny Sins, naging doktor na, nag-abogado pa. Hindi pa siya nakontento, nagpulis pa siya. Naging fireman. Oh, minsan naging astronaut pa nga. Tapos ikaw wala ka nang bilang, ayaw pa mag-aral. Kulit mo naman.